Nawala kasi.
Okay, good morning sa inyong lahat. Tingnan nyo, minagic ko pa yan. Maaga ako bumangon para magluto ng spam. Mga eleven A M. Maaga na yon. Yan, pupunta kasi kami sa service center ng Infinix para kunin yung sinoling defective na cellphone. Yan, drive-drive muna. Daan tayo dito sa, sa tinatawag nilang To The Moon. Alam mo kung gaano kalubak. Ayan, nakalagpas na nga kami. Dire-diretso na to hanggang S M North. Yan, kwentuhan lang. Muntikan pa mag-mini rage. Pakinggan nyo ang susunod na sasabihin ni Bianca dun sa may nawalang resibo niya.
Kuya, kukunin na po namin yung ano. Nawala kasi yung resibo kaya pinrint ko na lang. <laughs> Nawala kasi, pinrint ko na lang. Picture ko na kami.
Nga po. Tingin-tingin muna sa birthday gift ko for this year. At yan, nagutom na nga. Pumunta muna kami dito sa Yoshinoya. First time namin kumain dito kasi mukhang mahal pero affordable naman. Naka seven hundred kami lahat dito. Try natin tong gyoza niya. Gyoza check. Yung pinaka nagustuhan ko yung dessert nila. Ito, one fifty pesos din yan pero masarap. At yun, uwi na. Maraming salamat.